Nagulat po ang lahat sa inyong mga binanggit kahapon. Linawin lang natin, Senator Ping. So, kino-confirm ninyo yung binanggit ni Zaldy Co na meron talagang 100 billion insertions.
Totoo yan, sa BICAM, oo.
Opo.
Tama yon.
Pero, hindi para kay BBM, kundi may ibang tumarabaho, ginamit lang ang pangalan ng Pangulo.
Oh, tama rin yon, Jerry.
Mhm.
Paano po ang nangyari doon po sa mga hindi nakasubaybay doon sa talumpati po nyo, Senator? Paano na-insert, who initiated the insertion?
Yung statement ni Zaldy Co, di ba sinasabi niya na kinausap siya ni Secretary Mina na may utos ang Pangulo na mag-insert ng 100 billion sa BICAM.
Opo.
Mm.
At ito'y kinumpirma ni Undersecretary Adrian <clears throat> Bersamin.
Mm. Mm.
Kaya naniwala siya, siyempre, pagka assuming na na totoo pa rin siya sabi niya, no? Pag si Mina na Pangandaman at si Adrian Bersamin ang nagsabi sa iyo, at ikaw ay wala naman direktang pakipag-ugnayan sa Pangulo, maniniwala ka.
Mm.
Kasi may representation talaga yung dalawa.
Mm.
So, ganoon na nangyari. At totoo nga, validated na meron talagang yung mga items na nakalista sa kanya, nung chinek namin, totoo yun. May mga parang typo, may mga hindi tugma, pero lahat halos, yun talaga yung 100 billion.
Mhm.
Oo.
Mm.
Now, Friday siya, habang nagkakaroon kami ng pagdinig, nandun naman siya sa social media, I think sa Facebook, ano?
Opo.
Si Usec person namin noong araw na yon. Now, Sunday, tumawag yung kanyang camp sa akin, ano? Sunday na umaga. Yung pala, pag uwi ni Bernardo at napanood niya yung video ni yung video ni ano ni Zaldy Co, chinek niya, naalala niya meron siyang files.
Oo.
Mhm.
Naalala niya, tapos isa-isa niya rin kinounter check. So tatlo kami nagche-check eh. Nagche-check ako, nagche-check si Senator Gatchalian, nagche-check din si Bernardo.
Aha.
So naalala niya yung 100 billion, <clears throat> kaya sinabi niya hindi totoo, Sen, sabi niya hindi totoo na naghatid, nag-deliver ng 25 billion si Zaldy Co kasi sinungalingan yan. Sabi ko, bakit?
Mm. Mm.
Kasi ako yung nag-deliver niyan, ako nangasiwa niyan.
Uy. Mhm.
Yung 52 billion. Kasi yung 100 billion, <clears throat> ang latag noon, 52 billion, siya mismo personal na nag-handle.
Oo.
Pinahandle sa kanya ni Olaivar. Yung 29 billion, nag-usap naman diretso si Olaivar, <clears throat> si Bonoan, saka yung mga ibang USEC. I think nabanggit niya si Canlas, Pipo, yan ang mga binanggit niya.
Mhm.
At yung 19 billion o 18 plus billion, yun yung sa mga iba't ibang ahensya na, national agencies na hindi niya na alam.
Mm.
Now, tinuloy niya, nung <clears throat> kinukwento niya, Sabi niya, at least 10 deliveries ang ginawa niya. Ang hiningi sa kanya ni Olaivar, 15% para sa grupo.
Mhm.
<clears throat> <clears throat> Tapos, humirit pa, gawin na raw 16%, yung daw ang hiling ng grupo.
Mhm.
Pero ang suspetsya na, humihirit pa ng 1% para sa kanyang sarili. Tapos pinagbilin sa kanya ni Olaivar ngayon na huwag sasabihin kay Bonoan yung
Mm.
Mhm.
tungkol sa 52 billion.
Mm.
So parang compartmentalization kasi meron pa siyang 29 billion eh. So mabubuko siya, pagka meron pa siyang 29, meron pa siyang 52.
Oo.
Kasi yung 52, yung 29, nirekta niya na yung kay, ano eh, kay Bonoan eh.
Mm. Oo.
Mm.
Anyway, 10 deliveries, ano. Ang nung siya nasa niyo sa akin, nagsigisa silang armored van eh. Yung armored van niya ni Bernardo, nakapark yun sa Diamond Hotel, sa basement parking.
Mm.
Lalagyan niya ng pera yon, mga nakakahon. Ano? Sabi pa niya, eh, hindi po pwede yung mga male-maleta, hindi kakasya.
Mm.
Oo.
Tinatansya niya, mga 500 million lang kakasya sa mga maleta na pinakita ni Zaldy Co.
Mm.
Kahon ang pinaglalagyan namin para kumasa yung ganyang kalaking halaga, yung mga deliveries.
Mhm.
Anyway, nung sabi niya, minsan lang talaga napalaki kasi 800 million hanggang 1.2, ganyan ang range eh.
Mm.
Napalaki na 2 billion kasi March 11 daw, natatandaan niya, ayaw kunin ni Olaivar. Sabi niya, medyo magulo ngayon, hayaan mo muna dyan. Eh sabi niya, ang tagal na nakapark dito, naiipon tayong pera. Kasi galing sa contractor yung pera eh. Kasi magtataka tayo, bakit March pa lang, 2025, eh gaan ng 2025 yun, bakit may delivery na?
Oo.
Kaumpisa pa lang, oo.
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 Mm.
Eh kasi, advance na ng mga contractor yan eh.
Advance.
Mm.
Oo.
Oo. Kasi, di ba, Jerry, Anthony, ang mga testimonya sa Blue Ribbon, net pa lang may 10% na.
Opo.
Oo, oo.
Mm.
Tapos pag naging GAA, may 15% pa.
Another. Oo, oo.
O, ganon. So, ganyan na yung kalakaran ngayon. Hindi na yung naghihintay ng implementasyon, naghihintay ng notice of award.
Mm.
Parang simula pa lang sa NEP, alam na ng mga contractor na sila makakakuha ng mga proyekto. So, nag-advance na.
Opo.
Mm.
Yun.
Okay, so dito po, Senator Ping, sa 100 billion na binabanggit na ito, itong particular na 100 billion insertions, ilan po yung, magkano po yung napunta sa bulsa lang ng kung sino-sino?
So, 8 billion yung kanyang binigay kay Olaivar.
8 billion.
Ang sabi niya, although hindi niya nakita, alam niya na kasama ni Olaivar si Adrian Bersamin pag kumukuha ng pera.
Aha. Okay. Aha.
1 billion naman, binigay niya kay Bonoan. So 9 billion bali yung lahat-lahat na naipamigay niya out of the 52 billion.
Mhm. Oo.
Kung merong kinita doon sa 29 billion, ang nakakalam na lang doon, siyempre, grupo ni Olaivar, saka si Bonoan.
Mm.
Saka ang nabanggit siya, pati si Yusef at si Cabral.
Mhm.
Kasi ang nagpiprepara ng listahan, kasi magtataka ka, saan kukuha ng mga proyekto na isisingit si Olaivar at saka si Adrian?
Mm.
Oo.
Ang sagot doon, kasi di ba may tinatawag na allocable at saka yung mga leadership fund at saka siyempre ang nangangasiwa sa mga proyekto, DPWH.
Mm.
<clears throat> Ang gumagawa ng listahan lagi niyan si Undersecretary Cabral.
Mm.
So
Mm.
Opo.
siya yung utosan ni Bonoan, mag-prepare ka ng listahan.
Ayun.
So ganun kadali na nakapagsingit ng mga items.
Mhm.
Ganon. Napaka so, ah,
Oo. Kaya alam mo, noong nag-uusap na kami, sabi ko, okay, ganito ang gawin mo. Igawan mo yan in your own handwriting, pirmahan mo.
mm.
At gagawa ko ng paraan, maiparating yan kay President Marcos in fairness to him. Kasi, alam mo, walang kamalay-malay yung Pangulo. Tapos nagagamit ang pangalan niya. Tapos parang maraming naniwala kay Zaldy Co eh, na nag-deliver ng 25 billion.
Oo.
Sabi ko, to set things right, ano? At alam mo naman na hindi, sabi niya, imposible magdala si Zaldy Co ng 25 billion. Saan siya kukuha? Dito sa 100 billion. Eh ako nga nangasiwa.
Mm.
Oo. Hindi ho kaya iba-iba naman 'yon? Iba naman ang source?
Iba pa yan, iba pa yan?
Hindi, kasi yun ang listahan ni Zaldy Co eh.
Oo.
Tugma sa listahan niya, tugma sa listahan ni Sergeant, ni Senator Gatchalian. So, iisa talaga yung talaga yung siningi sa BICAM.
Eh ano ho kaya yung ipinapakita niyang mga pictures pa ng male-maletang pera?
Yun nga, sinasabi nga ni Bernardo, hindi ka kasi dyan, sabi niya, dyan sa mga maletang yan, nasa mga 500.
Kulang, kulang 'yon. <laughs> Oo.
Hindi, saka may mga marke, may markings 2024 yata, Senator Ping, eh, no? Yung maleta ni Zaldy. Eh.
Ah, hindi. Yun yung mga cash out niya doon sa kanyang, siguro nakaligtaan niya, hindi niya na napag-aralan mabuti.
Oo.
Alam mo, pag nagsisinungaling ka, sigurado may mga butas-butas eh.
Mm. Mm.
Mm.
Pag hindi totoo, lalabas at lalabas, merong pagkakamali. So, sinasabi niya, cash out 2024, hindi ba?
Mm.
Mm.
O, tapos, ang isa pang kamalian niya, baka nakalimutan niya, January 2025, tinanggal na siya eh, ng appropriations eh.
Yes. Correct.
So, paano pa siya makapag-deliver?
Mm. Tama, tama po 'yan. Yung pong bago ko na malimutan na yung tungkol dun sa 100 billion insertion, di ba may vinito? Lahat po ba na yun ay yung 100 billion na implement?
May ano?
Yung po bang 100 billion na insertion, na-implement po ba yan? O hindi ba may vinito si Presidente?
Ah, hindi. Ganito. Yung pa isa, no?
Oo. Oo.
<clears throat> Yung sa 100 billion na yun, nung chinek namin doon sa listahan, sa GAA mismo,
Oo.
Oo.
meron kasing malaki na dito kasi ni Presidente doon sa GAA eh.
Oo.
Oo.
Kasi nga sabi niya, mangled eh.
Mm.
Oo.
Hindi niya na makilala. Nag-veto siya ng 194 billion. Chinek namin yung mga vetoed items.
Oo.
Meron tatlo doon na nakalista kasama doon sa 100 billion na sinasabi ni Zaldy Co.
Tatlong items yon, ang total nun, 1.150 billion.
Oo.
Aha.
So, yun, mali na naman yun. Kasi kung ikaw ang nagsingit, ba't mo ibibito?
Oo.
Pangalawa, lahat yon sa simula, naka-FLR, naka-for later release, naka-hold.
For later release. Aha.
Oo. So kung ikaw ang pangulo na nagsingit, ba't mo ipo-for later release para makadeliver ka agad sa'yo ng sinasabing 25 billion, eh ipaparelease mo yon, hindi mo papa-hold.
Mm.
Oo. So,
Eh, kaya
Pero eventually po, yung na FLR na yon, yung na FLR ay na-release din?
pinapacheck pa namin kung ilan yung naka-hold pa at ilan yung naka-release.